Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
May nabibili din ganito, boss? Bakit yun?
Meron sa kwan, sa Lazada. Pero nung dinala to doon, basag na. Itong ganito.
Oo. Ay, ito, boss.
Oo.
Hindi, parang ano lang, may lamat lang.
Plus, kung marupok kasi yung plastic niya.
Ay,
Dapat tinanggal itong mga ganito. Kasi pag hindi yan tinanggal kasi, umaangat siya, ang pangit tingnan.
ewan ko, di ko alam. Pinapalitan niya na ng LCD. Gumalos.
Ilang araw niya nagamit?
Wala pa daw 3 oras. Ay, 4 na oras eh.
May mga warranty pa yun, di ba?
Wala, hindi niya na binalik eh kasi sa ano lang eh. Yung sa Blue Message, yung ano lang, pwesto-pwesto ano. Sabi ko, bakit di ka papagawa sa ganun?
Meron namang warranty yung mga ganun pa. Nagbibigay naman sila ng warranty yun.
Ano, hindi na yata binalik. Yung battery niya, boss.
Okay pa naman yung battery. Yung pinaka-frame din pala, nakuha niya, na lumingkong na yung frame.
Ay, yung frame. Parang naka-curve yung cellphone. Kasi na, parang yung cellphone pag nakaganon.
Hmm? Oo. Oo. Dapat tinatanggal ko eh.
Ayan. Wala eh, hindi na rin. Ano ba yan, mas pandikit?
May pandikit kasi itong yung original na pandikit niya. Pag gabi na class mo, kailangan mong tanggalin yung original para kasi ganito mangyayari, naglulukot, nalulukot siya eh. Kaya pag linagyan mo ng cover, hindi siya fit. Oh, meron siyang gap dito na so pwedeng pasukan ng baka matalsikan lang, pasukan na ng tubig.
Tubig. Ano yung battery?
Yung battery niya. Okay pa naman yung battery.
Okay pala. Ano ba pa naka-curve lang?
Isa pa to sa problema niya.
Ayan, overcharge.
Diba? Okay pa naman yung board nito eh.
Hmm.
So ang pinaka-problema ngayon, itong LCD. Yung kwan dito hindi pa rin tinanggal. Oh. Ito, tinatanggal to para maiwasan yung pag-ghost touch. Tsaka ito, tinatanggal din ito. Ito, walang natanggal. Tapos dinikit na rin, no? Halatang dinikit na kasi, pero wala silang tinanggal sa kwan. So LCD pa rin papalitan natin dito.
Ay, LCD yan, boss.
Oo.
Pero bago pa rin siyang LCD yan, boss.
Oo.
Wala, bago pa rin yan.
Eh, natanggal, <laughs> nasira na eh. Oh, ayan, lumagpas na yung mga glue.
How, ano na rin.
Oh, ito, humiwalay na. Oh, humiwalay na.
Magkano kaya LCD yan, boss?
Pag sa akin ka na pagkunin ito, 1 to lahat-lahat na.
Sama na lahat.
Oh, wag hindi ko lang mapalitan itong kuan mo.
Ay, board.
Pero i-straight ko, nagagawan ko na lang to ng paraan para mag-fit yung Kuwan mo, yung board.
Oo. Pero ano naman, boss? Kaya ano naman? Kaya naman na ano.
Oo, kaya.
Gagawa ng paraan.
Balikan mo ito mamaya-maya para medyo mura na talaga eh.
One, two, boss, wala nang... <laughs> Kaya ano pa lang yung pamangkin namin. 500 lang pera niya. Sabi ko, dadagdagan ko na lang. Baka yun ako, boss. One, one.
Ah, sige, sige. Pero balikan mo na lang mamaya.
Oh, hindi, basta yan.
Sige, sige.
Siguro mga gabi na.
Oo, mas maganda yun para pagka balik, pagpunta mo na.
Ah, bayaran ko na, boss, mamaya. Maganda na.
Oo.
Sabi ko, LCD na talaga yung ano.
Oo, biyahe ka muna.
Sabi ko, sayang yung LCD mo. Ano.
Eh, natanggal eh.
Ewan ko magkano, ewan ko kung ano.
Nagkaiwalay.
Magkano papalit na ito?
Mga ganun din yan.
Ah, ang sabi, sige, ako na bahala magdagdag. Ah, regalo ko na sa'yo. Ay, eto na rin yung ano niya, boss.
Pamangkin mo? Pamangkin mo yun?
Oo, eto na rin. Eto na rin yung ano niya, yung isang pinagawa ko sa'yo, cellphone. Pamangkin ko rin yun.
Ah, sana all.
Yung, oo nga eh, wala eh.
<laughs> Swerte ng mga pamangkin mo sa'yo ah.
Eh, wala eh, ganun talaga yun. Kailangan nila ng cellphone eh. Kaya kasi ginagamit niya sa amin yan eh. Kaya ang ginagamit niya, kaya ito, yung cellphone ko.
Isa,
Kasi isang bahay kami. Yung pinagawa ko sa'yo, yung nakabuka yung ano.
isa, sama mo na rin, sama mo na rin ako sa mga pamangkin mo.
<laughs>
<laughs>
Yan, yan. Oh, talaga ka na, bayaran mo na ako.
Sige, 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 boss. Ingat sa biyahe.
Okay naman, boss, ha?
Oo, ingat sa biyahe ah.
Oo. Okay. Ano mga, ano oras na mo, boss?
Alas 9 pa.
Oh, siguro, mga alas 7. Kaya na.
Oo, sige.
Pag-uwi ko na lang. Alas 7 uwi ko eh.
Oo, sige, sige. Oo.
Ha?
Ingat.
Pangalan mo, boss?
Yuri po, Yuri.
Ano yun eh?
Opo.
Eh, yung isang pinapagawa ko dati, si Kuya ano.
Yung pinsan ko yun.
Okay, so.
Oo, nasa Tandang Sora ngayon.
Ay, ikaw talaga si Yuri.
Opo.
Arman, pre.
Ay, sir, kwan, sir.
Meron na ako sticker eh, no?
Ah, meron ka na sticker dyan?
Oo, nabigay ko.
Oo, sige, sige. Thank you.
Okay, okay. Ay, sabi ko.
At syempre bago natin papalitan ng bagong LCD ay lilinisin muna natin ang cover at ang frame ng unit para fit nating maidirikit ang LCD at maiwasan yung nangyari before na ilang oras lang bumigay na ang LCD. Ito yung paulit-ulit kong pinapaalaala sa mga kapwa kong technician na ayusin natin ang ating serbisyo sa ating mga customer. Matagal na ako sa serbisyong ito kaya maniwala kayo na ang mababang klase ng serbisyo ay unti-unting magpapalubog sa ating munting negosyo. Tandaan natin na ang magandang serbisyo ay magandang negosyo. Ang pagpapalit ng LCD, touchscreen at battery ay napaka-basic lang naman, kaya huwag na nating tipirin ang ating mga customer. Ipakita natin sa ating mga customer na seryoso tayo sa ating propesyon dahil bukod sa pera na pwede nating kitain ay may kaakibat na responsibilidad ang trabaho natin dahil nagbibigay tayo ng serbisyo sa maraming tao. Understandable naman na kaya mura kayo maningil ay dahil maliit lang naman ang renta nyo kung meron man at yung iba ay wala ding permit at kulang-kulang pa ang kagamitan. Pero sana, bigyan nyo pa rin ang mga customer ninyo ng magandang serbisyo para manatili sila sa inyo at hindi maghanap ng iba. Dito sa Yuri Tech Repair Shop, hindi man kami kasing mura ng iba maningil, makakaasa naman kayo na hindi naman kami mananaga ng presyo.
Rest assured na ang pinapataas namin palagi ay ang aming serbisyo sa tao. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!